Mahigit 127 million pesos na halaga ng hinihinalang cocaine ang narecover ng PNP at PDEA sa lalawigan ng Palawan. Narito ang police report. Sa isinagawang joint retrieval operation ng PNP at PDEA, tumitimbang na mahigit kumulang 24,003.7 grams ng pinaniniwalaang cocaine ang narecover ng mga otoridad. Ang mga nakumpiskang ilegal na droga ay agad na isinailalim sa kustodiya at ipapasa sa Palawan Provincial Forensic Unit para sa kaukulang pagsusuri bago ito tuluyang i-turn over sa PDEA Palawan Office para sa wastong disposisyon. Kasalukuyang iniimbestigahan ng mga otoridad ang pinagmulan ng posibleng destinasyon ng kontrabando bilang bahagi ng pinaigting na kampanya laban sa mga sindikatong sangkot sa transnational drug trade. Pinuri ni PNP Officer in Charge, Police Lieutenant General Edgar Alan Okubo, ang matagumpay na pagtutulungan ng PNP at PDEA na aniyay patunay ng matatag na pagpapatupad ng kampanya kontra ilegal na droga. Binigyang diin din ni PNP spokesperson Police Brigadier General Randolph Tuaño ang kahalagahan ng matibay na ugnayan sa pagitan ng mga ahensya ng pamahalaan upang mapanatili ang malalaking tagumpay sa pagsugpo ng ilegal na droga. Tiniyak ng PNP na magpapatuloy ang mas pinaigting na operasyon lalo na sa mga coastal areas at smuggling hotspots bilang suporta sa layunin ng bagong PNP para sa bagong Pilipinas, serbisyong malinis, tapat at nararamdaman.